Dito tayo sa paaralan. Ayan. At magsusundo ng bata. Salamat, Panginoon, sa kabutihan mo, sa pagpapala mo sa bawat isa sa amin, O Lord God, sa kalakasan na ibinibigay mo. Patuloy na lagi kang nandyan. Patuloy na nagmamahal ka, O Lord. Patuloy na gumagalaw. Panginoon, salamat po, O Diyos. Even ang aming mga <coughs> health, Panginoon, salamat dahil kahit ganitong maulan, ay sa Baguio, O Lord, at dito'y mainit pa rin, iniingatan mo kami, Panginoon. Lord, alam mo ang buhay namin, alam mo, O Panginoon, kung sino at ano kami, O Lord God. Maraming maraming pong salamat. At ganun din, Panginoon, ay yung pag-iingat sa amin, O Lord God. Salamat po, O Diyos. Maraming maraming pong salamat. Patuloy mo kami ingatan, Panginoon. Pumuna tayo patuloy, O Lord God, na ikaw ang maghari, O Lord God. Maraming maraming pong salamat, O Lord God, at patuloy na ingatan mo. Lord, salamat po sa pag-iingat mo sa aming bansang Pilipinas. Bagamat dumaan ang bagyo, Panginoon, nandun pa rin ang kapangyarihan mo na humawak, O Lord God, sa aming mga pamilya. Ingatan mo, O Lord God, sa mga tao na nasalanta, O Lord. Comfort mo sila. Yung iba na nawalan ng bahay, yung iba na nawalan, Panginoon, na mamahal sa buhay. Comfort them, O Lord God, and be with them. Di po namin alam kung ano ang purpose mo at bakit nangyayari ang mga ito. Bagkus, Panginoon, alam po namin na meron kang ginagawa, O Lord God. Salamat po, dakilang Diyos. Maraming maraming pong salamat. At patuloy na maghari ka, patuloy na gumalaw ka, patuloy na ikaw ang Diyos, Panginoon. At patuloy, O Lord God, na hawakan mo ang bawat isa. Sa lahat ng mga may sakit, gumalaw ka, O Lord, ang aking mga apo, O Lord God, pamangkin, O Lord, nieces, nephews, O Lord, salamat po. Kay Kuya Abet na naging successful, Panginoon, ang kanyang operation, salamat po. At ganun din, Panginoon, sa bawat isa. Maraming maraming salamat, Panginoon. At ganun din, O Lord God, ang iyong patnubay at gabay, O Lord God. Salamat po, Panginoon. Truly you are God. Truly, Panginoon, ikaw Kami, sa iyo kami umaasa, sa iyo lamang kami, O Lord, gumagalaw, at sa iyo lamang kami naniniwala, O Lord God. Salamat po. Patatagin mo pa ang aming pananampalataya sa iyo, ang aming relasyon, O Lord God, at patuloy na ikaw, O Diyos, ang gumalaw po para sa amin. Salamat po na marami. Salamat, Panginoon, na meron kang ginagawa at salamat na lagi kang nandyan. Lord, pinapaubaya po namin ang lahat sa iyo dahil alam po namin na tapat kang Diyos at alam po namin na alam mo ang future ng bawat isa sa amin, O Lord God. Maraming maraming pong salamat. At muli, Panginoon, sa iyo lamang po ang lahat ng papuri, pagsamba at pasasalamat. Sa pangalan po ni Jesus. Amen and amen and amen. So muli, shalom, shalom. May the Lord God bless you all and bye for now.